我靠！我靠！我操！我操！枪枪！我操！
Umalingawngaw ang mga putok ng baril sa video na ito. Nakuha mula sa taas ng isang building sa B G C o Bonifacio Global City sa Taguig kagabi. Napahinto ang mga sasakyan. May mga napatakbo para makaiwas sa disgrasya. Isang umaandar na puting S U V ang target ng mga namamaril na lalaki. Operasyon pala ito ng P N P Anti-Kidnapping Group. Matapos ang habulan at barilan, na-corner at napalibutan ang target na isang Chinese national. Isinakay siya sa ambulansya dahil sa tama ng bala sa likod at dinala sa ospital kung saan siya nagpapagaling ngayon. Nagsimula raw ang insidente sa Makati kung saan isinilbi ng mga tauhan ng P N P A K G ang tatlong warrant of arrest laban sa sospek.
Nung pag-serve niya, uh, pumutok na siya, then tumakbo na siya. Then doon naghabol siya hanggang sa makapasok sa area ng B G C.
Walang nasugatan sa panig ng mga pulis. Wala ring sibilyan na tinamaan ng ligaw na bala. Pero may mga sasakyan na napinsala gaya ng minamaneho ni Edsel.
Nakapark kami doon sa tapat ng pharmacy, tapos ah, habang nakapark kami, may bigla na lang bumangga sa amin na S U V na puti. Tapos may lumabas na naka-plain clothes na lalaki, may hawak na baril. Pinaputukan niya yung ah, S U V habang nakahinto yung S U V. Ngayon, nung ah, nabaril niya na, biglang humarurot na yung S U V, lumayo na.
Up to now, meron pa kami nagko-complain uh, regarding sa mga sasakyan na tinamaan, mga na-damage. Uh, kahapon, ang reported is more or less mga three.
Nakuha mula sa sasakyan ng sospek ang tatlong baril at isang granada, attempted homicide at illegal possession of firearms and explosives ang panibagong reklamong inihahanda laban sa kanya. Tinarget ng operasyon ng P N P A K G ang sospek dahil sangkot daw ito sa pagdukot ng isang kapwa Chinese Disyembre nung nakaraang taon. Ang sospek daw ang nag-withdraw ng eighty thousand U S dollars to ransom pero hindi pinakawalan ng biktima na hanggang ngayon ay hindi pa rin mahanap.
Ito po ay isang uh, uh, pagkakataon para masilip namin yung ibang mga kaso pa. Baka may involvement siya. Ano po? So, it's good. At uh, nakuha namin siya ng buhay.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four Oras.